Mapagpalang araw po na naman sa inyo lahat. May i-share po ako sa inyo tungkol sa orasyon sasaludo ang lahat ng tao sa iyo. Maganda po itong gamitin sa paghanap ng trabaho sa abroad, sa mga matatapang na amo ay sasaludo sa iyo at lahat ng kasalubong mo ay igagalang ka <clears throat> at paghahanap ng trabaho sa Pinas ay tanggap kagad at marami pang iba pang ganitong orasyon na to. <clears throat> Bago umalis ng bahay po ay gawin mo ito. Magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya, isunod po ang orasyon ito. <clears throat> Maganda po ito sa paghanap ng mga trabaho at sa mga among matatapang ay kukun sa iyo, sasaludo sa iyo. Napakabisa po itong orasyon na to. Dapat po pag gumagamit po kayo nito ay focus po at manalangin sa Ama para gabayan kayo palagi sa inyong ginagawa. Narito ang orasyon na aking babanggitin. Saludarum Baras Senior Santos San Joseph Tum Igusum Bibium Gium Domini Amen. Tatlong beses po salin po itong orasyon na to. Ay pampasaludo sa masamang tao <clears throat> at paghanap ng trabaho. Tatlong beses po salin at ihip po sa dibdib pakrus. Gawin ito bago umalis ng bahay. Yung orasyon na to. Dapat po pakaingatan po at ibahagi po niyo sa iba yung mga nasa abroad na yung mga amo nila ay matatapang. Pwede po ito pampalubag ng loob. Gagamitin po sa lahat ng bagay. Sana po naintindihan niyo pong orasyon na to at ang binabahagi ko pong ito, dapat niyong malaman na ito'y napakabisa po na gagamitin po niyo. At <clears throat> ulitin ko po yung orasyon na naman po tatlong beses. Saludarum Baras Senior San Santos San Joseph Tum Igusum Bibium Deum Domini Amen. Saludarum Baras Senior Santos San Joseph Tum Igusum Bibium Deum Domini Amen. Three times po salin po at ihip po sa dibdib ng pakrus. Bago kayo umalis ng bahay o saan man kayo pupunta ay <clears throat> magdasal muna, isunod po ang orasyon na ito. Napakabisa po ito, gawin niyo bago umalis ng bahay. <clears throat> At sana po huwag niyong skip po itong video na 'to at pakinggan niyo maigi para malaman niyo po. Ito ay napakabisa po na number one ito nagamit na po na insinyer ko sa iba. <clears throat> At sana po mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo lagi sa aking YouTube channel. At sana po huwag kayong makalimot na mag-subscribe at pindutin ang bell icon para sigurado kayong marami kayong makukuha sa akin matutunan po. Maraming salamat po. Ito po yung orasyon. <clears throat> Po. Subok na subok na po ito. Number one po itong gamit po nyo. Panghanap ng trabaho, pampalina, pang-amo sa amo, para igalang ka, pampasaludo. Maraming maraming salamat po. Sana mag-subscribe kayo. At pindutin nyo yung bell icon para updated pa kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Bye po.